Jonas ayaw pang makalaban si Sinio. Shehyee gustong sumalang sa Won Minutes. Reaksyon ni Anygma sa diss track ni K J sa kanya. So tara. Isa nga sa gustong mapanood ng mga battle rap fans ay ang laban sa pagitan ni Sinio at Jonas. Dahil dalawa nga sila sa nangunguna pagdating sa jokes. Minsan na silang naglaban pero sa two on two.
Eyeball! Pwede pa picture? Si Jonas ka, di ba?
Yung nearsighted yung mata.
Tapos farsighted yung isa.
Kasi pag ako nag-jokes, jokes talaga. Nakakatawa. Pag eto nag-jokes, walang biro. Nakakatanga. Kaya pagdating sa pagpapatawa, marami tayong pinagkaiba. Kasi ako nadadala ko yung tao, ikaw nadadala lang nila.
Pero ayon nga kay Jonas mismo, hindi pa panahon para makatapat niya ang isang Sinio.
Sinio, no?
Sinio.
Isa naman ako doon, pangarap ko rin makalaban si Sinio.
Oo.
Pero kasi, ma, para sa akin, masyado pang maaga para itapat ako sa top one.
Top one.
'Di ba? Top one uh, most viewed battle, 'di ba?
Most viewed, oo.
Battle M C. Sobrang sobrang maaga pa para sa akin. Parang kung ako ang ano talaga, hindi ko pa deserve na makalaban si Sinio dahil ako kasi nakikita ko, hindi, hindi ko naman kasi tinitignan yung sarili ko na gano'n, eh, yung parang ano na ako, kaya ko na to.
Oo, oo.
Hindi.
Oo, Jonas na 'to.
Lagi ko sinasabi sa sarili ko na marami ka pang kailangang aralin, marami ka pang kailangan patunayan bago ka humarap dun sa pinaka, pinaka, pinaka mabigat o pinaka kilalang battle M C.
<chuckles> Oo. Mm.
Yun nga, si Sinio, si Idol Sinio.
Oo.
Yun, ah, madalas pinagtatapat nga nila kami na kaya mo na yan, kaya mo na ano yan, makakapalag ka dyan, di ka man manalo, makakapalag ka.
Mm.
Mga pare, yung match up na yan, pare, napakadali lang. Kung gugustuhin ni ARIC, madali lang i-match up yan.
Oo.
Pero yung mangyayari, yun yung isipin nyo, yung mangyayari, maganda ba?
Oo.
O makaka, makaka, may, may ibubuga ba ako?
Mm.
O di, di naman pwedeng, sige, kasamo kasi gusto ko makalaban si Sinio. Hindi pwede yun, dapat ready rin ako.
Oo, 'yan ang importante.
Kasi putang ina, bihi, ah, kumbaga, kumbaga sa, ah, sa sampung o sa isang daang taong pwedeng mo itapat kay Sinio, siguro mga dalawa, tatlo lang ang mga makakalusot eh.
Oo.
Kumbaga, bago kami magharap ni Sinio, gusto ko, handa na ako or may napatunayan na ako, kumbaga.
'Yun.
Kasi ako, kahit naman sabihin yung, oh, sabihin na natin, marunong ako mag-jokes, ah, marunong ako, oo, oh, sabihin natin marunong ako magpatawa.
Oo, parehas kasi kayo komedyante kaya inaano nila.
Kasi ako nakikita ko pa yung sarili kong hilaw pa ako para dun eh. Para humarap dun kay Sinio.
Hmm.
Kasi biruin mo, si Kuya Shernan eh. Top two yun ah.
Oo, 'di ba? Oo, top two most viewed.
So, kilala rin naman natin na puta, magaling din talaga sa jokes pare.
Oo.
Pero tingnan mo naman, di ba? Kumbaga, nat- natalo pa rin siya ni, ni Sinio.
Mm.
Ano pa ako? Kumbaga, puta, <laughs> ano pa ang gagawin ko dyan, ha? Para lang akong ano yan eh. Kumbaga, kumbaga sa boxing, parang ano eh, parang Parang amateur na gusto mo makalaban si Pacquiao.
Oo.
Ano gagawin sa'yo ni Pacquiao, di ba?
Pero para sa akin nga, tingin ko, kaya nang tapatan ni Jonas si Sinio pagdating sa battle base sa mga past performance niya. Sa mga hindi nakakaalam, ang huling talo pa ni Jonas noong quarantine battles pa kontra Lhipkram. Hindi pa ganun kahanda si Jonas pero nagbigay pa rin siya ng solidong laban.
Hihiwain ko tong malansa gamit swordfish! <laughs> Manloloko ng asawa, Paolo Contis!
At simula nun, hindi na natalo si Jonas, mapa-flip top man o P S P. Nag-improve talaga ang jokes niya.
Hindi mo malaman kung naiihi o nagpipigil ka ng tae. Laging naaganito yung daliri, parang nagtitikol na maarte.
At may real talk na siya sa mga rounds niya na talagang masakit.
Mahal niyo ba talaga si ARIC? Ngayon sumagot ka, tol. Eh bakit nung panahong sinisira ni Akata at ni Apex si Enigma, puro three G S pa nagtanggol? Si Kuya Shernan, si Emzite, si Pistol, si Lhipkram, silang apat lang lintik. Ang bumoses ng bumoses ng mga wala kayong imik. Buti pa si Kuya Apo kahit papano kay Akata nakipagdaragan. Pinatunayan niya sa sunugan na yung flip top kaya niyang tayuan. Eh ikaw, ang laki-laki mong oso, wala kang ginawa. <laughs>
Kaya tingin ko dapat nang mangyari ngayong taon ang Jonas versus Sinio. Pero sa pagkakaalam nga natin, sasali si Jonas ng Isabuhay ngayong taon. At kung sakaling makuha ni Jonas ang Isabuhay title ngayong taon, siguradong mangyayari ng Sinio versus Jonas sa two thousand twenty-six. Sa kabilang balita naman, maraming ang sumasala ngayon sa one Minutes ng mga veterano ng M Cs, ibang alias at tinatawag nga nila itong alter ego. Ilan nga dyan ay si M-Site na may alter ego na Eveready.
Dinig mo ba, alingaw-ngaw? Mga hagikhek pati kantyaw, nakipagpataasa ng ihe sa pilotong binabalisawsaw kahit...
Tipsy D na may alter ego na Prick Sanchez.
Pag ako nag-flow, water. Sa hydrophobia. Pag bumitaw, air. Sa may pneumonia. Pag nag-spit, fire. May binomba. Pag nag-rap, rock. May chinoda.
Sayad na may alter ego na Carlito.
Kung gusto mong manalo, di porke gusto mo, makukuha mo! Di bale, di bale. Kung ayaw mong matalo, hindi porke ayaw mo, hindi na mangyayari.
At Goryong Talas na may alter ego na Ghostly.
Pinili niya mauna. Pakinggan natin. Unang banat. One Minutes Luzon three, Ghostly.
Nag-P M sa akin si Enigma. One minute daw. Kasi yung laban ko nung ahon, di nag-click. Aralin ko daw yung mga papasok dito. Baka makapulot ako ng tips.
Di kasi kami pumutok ng lip. Ni walang trending reels o video clip. Eh, aanin ko naman yung million views, Rick. Kung punches ko pang million hits.
Dahil sa tema na pinapauso na ito ni Anygma tuwing one minutes, nagiging mas kaabang-abang tuloy ang tryouts ng Fliptop dahil bukod nga sa mga bagong pasibol na mga M Cs, nakaka-excite din kung sino na naman ang sasalang na may ibang katauhan. Sa interview nga ni Shehyee sa Dog Rock T V, dito sinabi niyang gusto niya ding masubukan ang pakulo na ito ni Anygma tuwing one minutes.
Sinasabi ko kay ARIC, meron kasi yung Fliptop na segment na one minutes uh, where may mga alter ego yung mga M Cs, ibang pangalan ginagamit.
Mhm. Mhm.
Tapos one minute lang talaga, balik sa dating, dati, oh, oh sa classic.
Dating format. Yun. Ay, eh.
Oo. Sabi ko sa kanya, actually inalok niya rin ako mara, ilang beses. Ah, alok niya ba ako? Parang, hindi ko na maalala kung inaalok niya ako o ako yung nangungulit. Ako yata yung nangungulit eh. Gusto ko eh.
Na mag ganon.
Oo. Ewan ko, parang di yata naniniwala si ARIC na kaya ko yung one minute.
<laughs>
At sa huling balita, gumawa nga si Kayja ng kanta at may title itong ARIC. Sabi ni Kayja sa post niya ay diss track ito para kay ARIC. Pero tila kabaligtaran ito dahil puro magaganda ang ugali ni ARIC ang nakapaloob sa kanta. Matapos nga ang ilang oras nang ma-upload ang nasabing kanta ay nagbigay ng reaksyon si ARIC sa post niya.
Tama na muna kulitan, subukan kong magseryoso, pasasalamat to. Iniligtas mo ang buhay ko, higit pa sa pangarap na humawak ng mikropono, maging sa pagharap at panghawakan, kamalian ko.
So kayo ba, ano masasabi niyo sa kanta na ito na ginawa ni Kayja para kay Anygma? At tingin niyo ba kaya ng tapatan ni Jonas si Sinio ngayon? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.